May ads na ba ang mga Reels video mo pero wala pa ring invitation or set up for monetization tools ni ads on Reels? Well guys, ito ang gawin mo guys, i-check mo po ang iyong mga videos kung ito ba ay original na gawa mo, ito ba ay hindi mo kinuha sa ibang platform, or sarili mo ba itong capture na video or shoot mo ba ito na video? Wala ka bang watermark na ginawa sa mga video ito? Watermark or logo, halimbawa logo ni TikTok or Pinterest or ibang platform, YouTube, kung ano man yan, hindi po yan siya pwede at hindi ka po magkakaroon ng monetization tools kasi labag po yan sa policy at community standard ni Facebook. Kaya po, suriing mabuti ang ating mga ina-upload na video. Dapat authentic, original, boses mo, ikaw, mukha mo mismo ang nandyan. Follow for more tips. Thank you so much!